Ay, nako. Tagal ng asawa ko. Bumili ng tubig yun. Tagal. Para nakauwi. Ano ba yung taong yun? Ano kayang ginagawa niya doon? Bumili lang ng tubig. Ang tagal-tagal. Ano ba yung... Ay, nako. Oh, taong yun. Uy.
Han.
Oh, ba't ngayon ka lang?
<clears throat> Daming tao doon, Han.
Kanina.
Daming nakapila doon, tao doon, daming tao doon.
Kanina ka pa doon.
Akala mag-isa lang ko doon? Daming tao doon, Han. Ano ka ba?
Ay, naku, nakakainis ka talaga, Han. Ah, utusan ka.
Ba't ang aga mo nag-ano dyan? Uy, ba't ang aga naglagay sa mukha mo?
Ay, naglalagay lang. Ano ba yan? Naglalagay lang para sa mukha ko, para pumuti naman yung mukha ko. Pumuti, tapos ang liig itim.
Paganda-ganda ka na naman. Ano ka ba? Saan ang punta mo?
Ay, naku. Dito lang.
Ha?
Siyempre, para maputi naman tong mukha ko. Pero, yun ang Pilipino, puti ang mukha, itim ang leeg. Ano ba yun?
Sa'yo. Ano ba itong lagay? Ano, ano to?
Ha, nagugutom ako, Han.
Nagutom ka?
Nagugutom nga ako. Bumili ka nga doon ng anuhan, be.
Ay, nako, kaya na ka pa dyan, Han. Hindi ka pa tapos kung bumili ka ng ano dyan, pagkain mo. Ka ba? Kaya na ako, nagbili akong tubig. Pagbalik ko, ganun ka pa mo, ano mo, naglagay-lagay sa mukha mo.
Oo.
Ano ka ba?
Bumili ka ng lechon manok doon.
Ito manok.
Oo.
Ano ba yan?
Kinagutom ako, Han. Sige na, bumili ka na.
Ganda-ganda ka, kaya na ka pa dyan.
Oh.
Ano ba yan?
Mayan, ang tagal na naman. Ay, nako. Ano yung ginagawa ni asawa ko doon? Kanina, bumili ng tubig. Ang tagal. Ngayon na naman inutusan ng lechon manok. Ang tagal na naman. Ano ba yun?
Ano, hindi ka pa tapos dyan? Kaya na ka pa dyan, ah.
Ay, nako.
Ha? Ano ba yung mga gamit mo dyan? Eh? Kaya na ka pa. Ano ba yan?
Ay, yung taong to.
Pag-alis ko, ganun pa rin. Hindi nga tapos.
Ewan ko sa'yo.
Oh, nagutom mo kaya ngayon, tinapay mo na, oh. Ano ba yan?
Nako.
Kaya na ka pa dyan, ah.
Oh! Nasaan yung lechon manok?
Wala, di ako bibili ng manok kasi sa sandaan pera mo. Magkasya yung sandaan? Ano ka ba?
Ala, lechon manok ang gusto kong ulamin ngayon.
Ha? Di magkasya yun.
Hindi magkasya. Bakit hindi magkasya? One fourth lang bibilhin mo.
Uy, one, one bibili ko, kulang yun. Kasi, isang kainan lang. Ito kasi, ito, kumakain ka ng umaga, tanghalian, hapunan. Kasya to.
Naku, nakakainis talaga. Alam mo namang minsan lang ako nakakain ng ano eh. Ng lechon manok eh. Ano ba yun? Bakit ganyan ka? Bakit ganyan ka, ha?
Ikaw din, ikaw ha, sobra ka na, sobra ka na ha. Huwag ka maganyan sa akin. Ha?
Kainis ka. Siyempre, ang inuutos ko sa'yo, lechon manok.
Sobra ka na ha. Ha?
Bakit, bakit ganito? Bakit sardinas pa rin? Ha?
Sobra ka na.
Bakit sardinas pa rin, ha?
No.
Sobra ka, ha?
Lagi ko na lang litson manok. Lagi ko na lang.
Sobra ka na, ha? Sobra ka na.
Gusto ko litson manok.
Sumali ba kasi ang sumanok yun?
Eh, gusto ko talaga litson manok eh.
<clears throat> Eh, kaya tinapay, oh.
Sa'yo, iba yung utos ko.
Sumanok.
Iba yung giutos ko, litson manok. Tapos yan ang binili mo.
Di magkasya yun, han. Di magkasya yun. Isang daan binigay mo, magkasya ba yun? Sa kainan lang?
Sinabing one fourth lang eh.
Kulang yun.
Kulang yun. Kainis ka talaga.
Isang daan kulang yun, han.
Ay, nako. Kung ko sa'yo.
Kulang yun, han. Kulang yun.
Ay, nako. Kung kainis ka talaga, iba talaga yung binibili mo. Sa susunod kasi, bibili ka. Sinabi kong litson manok, litson manok.
Kulang isang daan yun. Kulang yun, ah.
Sinabing one fourth.
Magkasya, magkasya ba yun? Ah, magkasya yun?
Oh, kumain yan.
Kaba.
Alam mo namang sardinas, nangangati yung mukha ko dyan. Hmm.
Nangat eh. Ano man itong sardinas to, han? Masarap to, han.
Sa'yo.
Sige na.
Ay, nako.
Mag, magsasaing na ako. Sige na.
Ay, naku, ayoko niyan. Nainis ako sa'yo.
Sige na, sorry na, han. Sige na.
Sorry.
Ito kasi, han, han. Makinig ka nga. Ito kasi, han. Tatlong kainan to, han. Yung bili tayo sa manok. Sandaan lang yun. Tapos, pag isang kain, wala na. Bukas, wala ka ng ulam. Sige na.
Sa'yo?
Sige na.
Alam mo namang hindi pa ako nakakain ngayon ng ano, tagal-tagal na. Hindi ako nakakain ng litson manok.
Sige na. Alam mo, wala tayong pira.
Hmm.
Alam mo, wala tayong pirahan. Sandaan na kulang yun, han.
Iwan ko sa'yo, ikaw ang kumain dyan. Bahala ka nga dyan. Nainis talaga ako sa'yo.
Sige na, magsaing na ako doon.
Magluto ka, ikaw kumain yan ha.
Ay, naku. Di ba nagugutom ka, han?
Ay, nagugutom. Nawala yung gutom ko sa, yan ang binibili mo.
Ano ba yan?
Nainis talaga ako sa'yo, ha? Nainis na talaga ako sa'yo. Sa'yo?
Magalit. Hindi ko magalit na. Na, huwag ka magalit, ha? Sige na. Pag may pira tayo, han, bibili ako ng buong manok, han. Hindi na isang daan, isang buo bibiliin ko. Ha?
Sa'yo?
Sige na, magluto na ako, han. Huwag ka magalit, ha? Hmm, magalit, ha?
Hmm.
Sige na, huwag ka, mag huwag ka magalit, han. Alam mo, han, kung may pira lang ako, han, bibili ako isang buong manok, han.
Iba yung...
Alam mo, isang daan lang, kulang yun, han. Kasi, han, isang daan, makinig ka, han. Isang daan lang, han. Alam.
Pwede naman nga one fourth eh. Ako lang naman kumain eh.
Ha? <laughs> Ikaw lang kumakain, han?
Oo, ako lang kumain.
<laughs> Ah, sige, pag may pira tayo, han, bibili ako sa buong manok, ha? Okay na. Magluto na ako.
Sa'yo?
Tunay ko sa dinas, ha? Yan, ano, igisa ko to, ha? So, sige na.
Bahala ka nga.
Hmm, sige na, huwag ka magalit. Magalit na na. Hmm, sorry, sorry, sorry. Hmm.
Han, may pira ka dyan? Kasi pupunta sa birthday yan.
Wala man akong pera dito. Pupunta ka sa birthday?
Ano, five hundred lang, sige na. Sige na.
Ano ba yan? Pupunta sa birthday tapos magdala ka pa ng pera?
Ano ba yan? Kasi siyempre kasi magkakain tapos siyempre, alam, may pira tayo.
Nako! Kakain, mag, ano pa, mag-inom ka pa doon? Ikaw pa magasto? Birthday na yon. Pag birthday, sila na yun magasto.
Sige na, Han.
Hindi yung ikaw pa.
Sa may pira binigay ko sa'yo?
Alam mo namang binili ko ng bigas yun, Han.
Grabe ka naman, Han.
Alam mo namang binili ko ng bigas yun eh.
Sige na.
Siyempre, importante yung bigas. Kaya binili ko ng bigas. Wala na tayong kapira-pira dito. Tapos hingiin mo, hingian mo pa ako ng pira dito?
Hindi, inubos mo yung pira yung binigay ko sa'yo?
Oo, naubos na yun.
Ha? Saan pira ba? Pahingi five hundred ba?
Sinabi nga wala na nga eh.
Sige na.
Ano ba yan? Sinabi nga wala na nga akong pira dito. Ano ba? Hindi ka makaintindi ha?
Ano ba?
Hindi ka makaintindi?
Ano ba yan?
Tigas to ng ulo to.
Minsan ang pumunta sa ano, sa birthday, tapos ayaw mong bigay ng pira. Ano, five hundred lang, Han?
Grabe ka naman. Birthday na nga po. Magdala-dala ka pa ng ano? Ng pira? Ano ba yun? Di talaga to makaintindi to.
Grabe ka naman, Han.
Sinabi nga wala nga akong kapira-pira dito. Patong taong to?
Yung binigay ko sa'yo, ubos na?
Wala nga. Oo, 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 oo. Oh, wala na dito.
Eh?
Oo, oo. Wala, oo, wala. Oo, wala dito. Wala akong pera dito. Wala nga tayong pera.
Sige na, Han.
Binili ko na ng bigas nga.
Kaya kasi, mag, siyempre, birthday yan eh. Tapos, siyempre, kakain. Tapos, mag-inom. Siyempre, siyempre, bubunot tayo ng pera kasi para pa pang-inom. Sige na.
Binili ko na ng ano, bigas.
Sige na ba?
Sabing wala nga. Kaya itong taong to, di talaga to makaintindi itong taong to.
Sige na. Sige na ba? Sige na.
Ano? Ito na lang, oh. Oh, oh ito, oh.
Ano yan?
Ibi, ibinta mo to. Oh, ibinta mo to.
Ano ba to?
Oh, yan, ibinta mo.
Kalakal?
Yan, oh.
Hindi kalakal kailangan ko. Kailangan ko pera.
Naku, ayan, oh, makakapira ka naman yan, eh. Ano, eh.
Sige na, grabe.
Kabakal, eh.
Sige na.
I-ano mo na nga to. Oh, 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 oh. Ibinta mo to, ibinta mo to. Ito, ibinta mo to doon para makakapira ka. Ibinta mo yung bakal na yan para makakapira ka nga.
Grabe ka na. Pera kailangan ko, hindi, hindi kalakal. Hindi na.
O, makakapira ka naman yan, ah.
O yan. Sige na,
Nabing wala, hindi ka talaga makakaintindi. Bakit ganyan yung utak mo? Ha? Ba't hindi ka makakaintindi, ha?
Grabe. Ah, five hundred lang.
five hundred na wala nga tayong five hundred.
Bigay-bigay pa ng kalakal. Aba?
Yan na lang ang kalakal.
Kal.
Ibinta mo yan doon para makakapira ka.
Ayan. Hindi kayo. Hindi naman.
Ibenta mo na yan doon.
Minsan ako pumunta sa birthday tapos ganyan mo ako.
Sinabi nga wala nga akong kapira-pira dito. Eh, ano ba? Di ka ba nakaintindi? Hmm? Ano ba yan?
Kahit five hundred lang.
five hundred lang. Oh, five hundred. Wala naman din akong kapira-pira dito. five hundred. Kahit one hundred, wala nga eh.
Yung binigay kong pera sa'yo, ubos na ba? Sabi na ka.
Sinabing binili ko na ng bigas, di ba? Tigas ng ulo tong taong to. Yung umalis ka na. Punta ka na sa birthday.
Wala ka talaga pera dito, wala.
Wala nga, oh.
Sige na, bigay na.
Pupun... Sinabing wala. Di ka makaintindi talaga, no? Ang tigas talaga ng ulo mo.
Minsan ako maghingi sa iyo, tapos pumunta sa birthday. Minsan lang ako pumunta sa birthday.
Ano ba? Sina pag sinabing walahan, wala.
No.
Ha?
Ikaw kasi, pag ano eh, parang, ano, iba iniisip mo, baka sabihin mo ano naman.
Para ka naman kasing bata. Ay, nakakainis ka talaga. Nakakainis ka talaga. Ano ba yung, di ba birthday yung puntahan mo?
Yun naman. Oh!
O ba't magdala-dala ka pa ng pera? Baka iba yung puntahan mo. Ha?
Naloko na.
Ha? Iba yung puntahan mo, iba yung puntahan mo, iba yung puntahan mo.
Ano sa'yo? Man.
Ha?
Birthday nga, puntahan ko.
Ay, baka iba yung puntahan mo. Siguro pupunta ka sa babae mo, no?
Yeah.
Hindi sa birthday, no? No? Kailangan mo talaga ng pera?
Kasi,
Birthday na nga yun.
pag pumunta ako sa mga mga okasyon, parang ayaw mo, hindi mo, hindi ka pumayag. Ikaw ba?
Hindi pumayag.
Ilang beses na ako, han.
Pinayagan, pinayagan na kita.
Ilang beses na ako, han, na, ano, ano, paalam sa iyo, pumunta sa mga birthday-birthday. Tapos, ayaw mo. Tapos, yung iniisip mo, pumunta sa babae. Ganyan, ha?
Oh, di dapat kung pupunta ka sa birthday, huwag ka na kasi magdala-dala ng pera kasi wala naman tayong kapira-pira dito. Ano ba?
Hindi nga tutuloy eh. Bahala ka dyan.
Oh, huwag ka nang tumuloy. Hmm.
Bahala ka dyan.